Excel shortcut na mapapatanong ka na bakit ngayon ko lang to nalaman. Tara, ituro ko sa'yo.
Mga kaalam, mano-mano ka pa rin ba nagdi-delete ng mga blank rows sa Excel? Yung tipong ira-right click mo na ganyan yung mga blank rows, tapos delete. Kung ganyan, eh tuloy mo lang, may tuturo akong technique. So first, select all mo lang yung worksheet mo, Ctrl G para mag-go to, click mo tong blanks, then click OK. Kung makita mo, hinighlight niya yung mga blanks, Control minus mo lang para mamili ka dito. Piliin natin yung entire row kasi yung row yung mga blanco. Paano naman kapag column? Ganun pa rin naman. Select all mo lang ulit, Ctrl G, special click mo, tapos blanks para i-highlight niya yung mga column na mga blanco. Ayan. Tapos control minus mo lang ulit, tapos piliin mo na lang dito yung C o yung entire column. Kapag clinick mo yan o in-enter mo, ayan, nawala na yung mga blank row sa column. Minsan, di ba, meron tayong data na kailangan walang mga blanco ka dapat. So, paano natin ma-identify? Control A mo para mag-select, tapos proceed mo lang yung paghahanap ng blanks, tapos i-highlight mo na. Ayan, nalaman mo na yung mga hindi mo pa nalalagyan ng data sa Excel. Ganun lang siya ka-basic. I hope nakatulong!